Luzon, Visayas, Mindanao ang pinangga natong natauhan, ang gitawag nila nga The Promised Land, Mindanao. Maayong adlaw, another trivia of the day, kauban si Baylan Bai Masikal. Mga kaigsuonan, ani anapod ang pinakapansada kaayo nga sigig pangutana kanato kung unsay tambal ani ani mao kini. Karon inyo nang ma ah, makita pinaagi ni Baylan Bai Masikal. Unsay tawag ani ug unsay benepisyo ani ina Bay Baylan?
Idol Lodi, maayong hapon.
Mm. Maayong hapon.
Mura magkahilak ko na niini ako.
Uy.
Kay makadunot sila lam sa kasing-kasing ang pagtan-aw ko sa kababayen-an kay daghan na ang nangamatay tungod niini nga sakit in town nga dili ka katambal.
Lagi mo lagi oh.
Pero nagampo ako sa Mama Mary. O sa Diyos Amahan. Hinaot unta nga ang madala namo niini maul magtuo sa pagtuo sa Ginoo. Kay wala ako'y mahimo kung ang iyang pagtuo sa dunay sungay. Kung Ginoo lang sampita bisag unsa ka nga reliyon aron maulian ka. Kay kini Idol Lodi gitago kini sa among katigulang tigulangan.
Oh. Ano ba?
Gibilin man gud ako sa yuta sa mga saad ug naa may gisaad kanako pagkatawo nako.
Mm.
Sa ni tribo nga igaunon ako si ah, Dunya Maria Talumpad ta Dunya. Pero ginganlan din ako og Mary Greer.
Mm.
Kaya ang akong papa nauna na may grado.
Mm.
Mm. Ako din kung si Baylan Masikal.
Sige.
Kini, kailan ko na ko kay kay daghan ang namatay nga akong parintis sa dili pa ako baylan ka wala pa ituga sa ako kay ituga man kini.
Mm.
Aron sa inyong kasayuran mga igsuon ko sa kababayen-an lamang or katupod siguro ang naisis bitaw nga mura og lalaki nga doon murag maulaw ba mutug-an.
Mga laki. Oo.
Pero sa kababayen-an espesyal kini.
Mo mo lang. Babae ha. Minaw mo diya mga idol.
O babaya paminaw kamo.
Oo.
Kining mga dahon niya imong kutloon, dahon, oh, dahon imong kutloon, imong kutloon ug imo siyang dukdukon.
Putloon. Ako yawid Baylan oh. Tuko na sab, nasa atong bato oh.
O dukdukon.
Oh.
Pagkahuman mga igsuon ko kay di gid ako makabisita sa inyo kay layo kay ni arakos kabukiran o kalasangan. Imo kining pagapuston siya sa dahon sa saging.
Dahon saging.
Sa in English pa banana leaf. O imong puston siya.
Okay. Oo.
Unya, ay kinahanglan nga naa kay hugaw katong among nitibo ba nga abuhan nga yuta lamang.
Oo.
Imo kining kutkuton ang imong abuhan.
Abuhan. Oo.
Ipailalom nimo kini siya nga naputos na sa dahon sa saging.
Dahon.
Usa day nimo ang kalayo ipaibabaw. Ibalik pagtabon ang yuta. Imo dayon lapugan sa ibabaw og kalayo.
Okay.
Mga napulo ka minutos, imo siyang ipagawas.
Pabuao na.
Karon kay init-init o bugnaw-bugnaw, ayaw sab diretso idaplak kay ngano ibutang kay ngano sa portion sa tutoy nga sakit.
Mm.
Kung init pa kay ay sa paidaplak masunog sa tinta ng atong masakiton.
Mhm.
Eh, di kanang ingon niya mantos ang kainit.
Butangan nimo sa lana nga gikan niini sa iyang stock.
Stock kani oh.
Oh, ang stock ani ibutang sa lana.
Mm. Mhm.
Tapos butangan nimo lana kadto ang buhi pa nga imong nga naluto na nga giilalom sa dirty kitchen, ibutang sa porsyon sa tutoy.
Mm.
Uy, daw bi karon kung uh, Idol Lodi pananglit nabuslot naman.
Oh. Buslot na.
Nabuslot na. Namatay siya kay nabuslot na ang tutoy.
Oo.
So ay pag tinapulan diha, Brad, sister, kuay si Missus Dili.
Ang nagluya na dili namatay.
Oh, oh, dili pa siya mamatay.
Oo.
Pero ang iyang gaduga, ang gagawa sa iyang uh, suso is dagko kay nga mga la, ang mga nana nana sinal mo na og og ulod.
Nana na. Sus. Noo ko. Oo.
Ah, bisan mo to pag man Amerika dili ka matambalan. Pero kini ah, pinaagi sa tuga sa Mama Mary, inan sa kini panabang ni Apo daganluyan sa tribo, kay pinangay man ako sa tribo ngigaw nun.
Mm.
Imo kining ipabiyo, kining gi kung diri ang samad, ipabiyo mo kana didto.
Kana. Mm.
Butangi siya adtong katong bangag na, ipabiyo lang gyud siya.
Oo.
Mga dos minutos manggawas ka ng ulod kung panalit na bangga na.
Uy.
Ang ako lang hangyo, nga mintras nga wala pa mabanggi ang sis, duol mo sa amo. Kay aron nga mamatay pa katong kagaw nga lingin, kay naitibugol ni ana sa ilalom.
Mm. Naa.
Ah, uh, Idol Lodi.
Idol. Mm.
Mm-mm.
Wala ba sa to breast cancer?
Breast cancer lang special ni ini.
Oo.
Pero basta mga cancer na nga bumabagubag, ah, kasiguro sad kong makatambal siya.
Oo.
Pero kini manggod kay gipadamgo lang man ni sa ako ah.
Lagi.
Nga babae nga tutoy kay daghan na nga matay.
Daghan ba ko nangutana baylan kay grabe gid ay problema sa mga tutoy sa oo.
Oo. Mm. Unya. Oo, unya karon ingon ni ini.
Nara di ang tambal di ay. Oo.
Kining iyang kuan is stock ining iyang lawas imong kiskisan.
Mhm. Oo.
Kining ah, iyang lawas pagkahuman another kini nga kuan ah, imo siyang sunugon.
Oo. Sunugon.
Pagpaig na niya nga sunog na ipulverize sa ato pa pino-pinohon nimo siya. Dakdakon no, ingon sa nitibo.
Oo.
Pino-pinohon no. Pagkapino niya nga itom na, butangin ni adtong atong lana. Kay imo man ni siyang gihumol.
Lana. Mm.
Labi raglayo siya. Mataw. Ihumol nimo. Tapos imo dayon siyang pagkadukdok na nga nagitom na, pwede sab nimo siya nga i butang nga nga ah, nga ayo pag-arte.
I Mm.
Bisag buling na kay bulingon gyud nimo siya para mulian ka.
Mm.
Ipaki ipabiyo gyapon kung doon na buslot sa kasing sa dili sa sa suso.
Oo.
Kung nagnana na, libuta lang siya butangig matahan.
Uy.
Pero mas maayo kung wala pa mobuto. Kay kanang lingin kaayo ingon ana pa mamatay jud na siya.
Oh. Oh.
Maanam kay hilis, maanam kay hilis tungod sa pagpatay niya sa kagaw nga espesyal sa kanser sa suso.
Uy, grabe ka kuya baga.
Oo.
Ang pangalan.
Iman ikani.
<laughs> Di atas pangalan.
Kung atong anlan, ah, dagan man gid ang makaibalo.
Oh.
Kay kadaghanan sa ako mga igsoon nga kabay na labi lang ni Tibo pobre kaayo. Kanang kuan. Ang ngalan niya is Kampana nga bulak.
Hmm. Kampana plant.
Kampana plant.
Oh. Okay. Ay mo kalimot ha.
Kampana plant.
Mga idol, ay magkalimot ana. Ay gusto ba inyong request nga i-close gyud ang kamera? Tagaan tagin mo para mo na inyong ga- gabayan diha bisan asa pa mo sa tibuok sulok sa kalibutan.
Bye-bye! Sit out ko.